Sa ngayon nga, ang gagawin ko ay magbabalot muna ako ng mantika dahil kanina nga ay may bumili ng mantika. Wala na pala akong tagpa five pesos, ten pesos na lang ang natira. Kaya ayan, habang may bumili nga ay nag-aayos ako ng mga debote sa pre-, sa ref. Ayan, naglalagay ako. Tapos biglang pagtingin ko ay wala na pala akong tag five. Kaya ayan, ang ginawa ko, inuna ko na munang magbalot para in case na may bumili mamaya ay may maibigay na ako. Ganyan nga ang ginagawa ko, nilalagay ko muna sa bote ng gin para mabilis yung pag salin-salin ko sa takalan ko ng tag five pesos. Yan nga yung pang five pesos ko, galing yan sa lagayan ng paminta. Ayan, oo. Ang dami ko niyan tinatabi ko kasi yun nga, siya yung ginagawa kong, ah, takalan para minsan nabibitawan ko yan, nababasag. Kaya kailangan marami ako pamalit. Kaya ang dami kong ipon niya na lagayan ng paminta. Sa ngayon, yung tag ten pesos naman ang gagawin natin. Ayan yung pinaglalagyan ko ng mantika, pinupunasan ko. Tapos nilalagyan ko siya ng another, nilalagyan ko siya ng basahan para kung may mabasag man na plastic, hindi magkalat. Hindi ko na maalala kung saan ko nakuha yung takalan ko ng pang sampung piso kasi ang tagal na yan. Ayan, dyan ako nagsukat ng pang, ah, sampung piso. Itinakal ko lang din dyan yung dalawa doon sa tag five ko. Ayan nga at natapos na rin akong magbalot ng mantika kaya, ah, naisipan kong kumain na kasi medyo nagutom na rin ako kasi ang oras na yan ay eight thirty na ng umaga. Kaya siyempre gutom na, kaya kain muna bago ulit pupunta sa ibang trabaho.
At pakatapos ko nga kumain, ayan, dumating naman itong in-order kong mga soft drink. At sa dami na nga ng nagawa ko sa tindahan ay talaga namang tumulo na yung pawis ko. Kaya naisipan ko na rin maligo. Pero bago ko ginawa yun ay na, naisip ko na magligpit muna ako dito sa kwarto para madagdagan pa yung pawis ko. Para mamaya pagkatapos ko maligo ay wala na ako masyadong gagawin. Magbenta-benta na lang sa tindahan. Kaya ayan, isinabay ko na yung pagligpit dito sa kwarto bago ako maligo. Ayan, at nakaligo na nga. Kaya tuloy-tuloy na ang mga gawain sa tindahan. At dahil nga sa bago, bagong ligo ay kailangan din naman natin magpabango. Dahil para kahit na nasa tindahan lang tayo ay magpipiling din tayo na aalis. Kasi nga tayong mga tindera ay talaga namang hindi basta nakakaalis sa tindahan kasi ang unang iisipin, sayang yung benta, lalo na pag laging sarado ang tindahan. Bago ka man magsara na- ng tindahan ay agad ang iisipin mo, paano yung mga customer ko? Paano yung benta? Kahit sabihin na lang natin na hindi natin iisipin yung benta, pero ang iisipin pa din natin yung mga customer na umaasa sa atin, na minsan ay galing sila sa malayo tapos pupunta sa tindahan mo, tapos sarado ka pala. Yun agad ang unang-unang isipin mo pagka tindera ka.
At ngayon naman ay aayusin ko itong na deliver sa akin na in-order ko sa daily order. Ayan, pag sa daily order talaga ay umu-order lang ako ng pakonti-konti. Kasi nga madalas talaga naggo-grocery ako sa Super eight. Pero pag hindi pa ako nakakapunta ng Super eight ay, at mayroon akong items na talagang wala na, in-order ko na siya sa daily.
May load po kayo?
Good morning! Another day na naman. Another bukas na naman ang tindahan. Kaya, ang oras ngayon ay seven. So, kailangan na natin gisingin si Mister at papasok sa trabaho. So, kailangan ko nang magluto ng ulam. Dahil sa meron ako ditong uh, daing na in-order ko. Ang dami kong in-order. Ayan. Anim na pirasong ganito. fifty lang kasi yung bili ko. So, luluto muna tayo ng isa. Kasi may munggo pa naman ako. So, lulutuin natin ito para kay Mister. At dahil kumukulo na yung ating tubig, so isasalin muna natin sa thermos. Wait lang. Dahil sa may bumibili, kailangan natin bumalik sa tindahan. Na? Ha? Mm. Ano pa?
Kahit pa ito brown
Ano pa? Okay na? Onion ring? Dalawa?
Tapos,
Ano pa?
magkano sa'yo po?
Twelve. Eighty-nine. Ano?
May jelly juice na lang, dalawa.
Jelly juice? Dalawang jelly juice?
Kasi sa
Ilagay mo na lang dito lahat. Ayan, sige. Bakit? Pakalin. Saka ano pa?
Ito?
Ay, doon pala ito sa labas. Dala mo ito kay mamaya.